Happy birthday, Kuya Emil.
Salamat, RJ.
Chebas 12. Wow. Ayan po, bali, nandito na kami ni Bossing. At update po dito sa kana Hycen na pinapagawang tindahan. Ayan po, bali, na-deliver na po yung yero. Nagkulay ano rin pala ang yero, han eh.
Pula, naubos na daw yung green.
Naubos na daw po yung green.
Nabili na kahapon.
Kahapon, hindi lang ka natatay, para ate.
Tapos ito po yung update doon sa bububungan.
Ito yung tatatlo.
Ayan po.
Ito yung natira yung tatlo. Ay sabi nung kuya, tatlong pula at tatlong green. Sabi ko, hindi rin.
<laughs>
Nabili na daw nga kahapon. Ay sabi ko, iya, hindi na lang, yung pula na lang.
Ayan guys, bali ito po ang recipe natin ngayon. Magluluto po tayo ng pakbet at meron po ditong karning baboy. Bali ito po ay nasangkutsa na. At mag-aadobo na rin po tayo ng manok, karning manok. At mamaya po ay magluluto tayo ng sopas. Ayan po si Bossing, ako'y tinutulungan na sa pagluluto.
Yun ay, salim.
Oo.
Bibirahin namin yung pangit ito.
Bali, ang kasama na lang po ngayon ni RJ ay dalawa. Dalawa na lang, RJ, ang kasama mo.
Dalawa, yung dalawa ay kinauna nung
Kami kakagalitan na.
Sinundo na na yung ano ah.
sinundo na nung nagpapagawang una. Ayun na yung mga na-hire ko lang.
Baga may pina-extra mo lang muna dito, honey. Ay, ano na lang naman pati. Pagbububong na lang muna. Pagbububong na lang muna nga po ang uunahin.
Mamaya, susunod ka na din eh.
Tinanggal na rin pala yung kuwan, ah, honey, yung yero dun ah.
Oh, ang dalawa.
Ay, oo. Gawa nang yun na may masasakop na ng bubong ay. Ayan po. Ah.
Oh, may mga balakal na kahoy, may mga anay na.
Ano yung tatanggalin ah?
Sabi, mag-eskwela pa
Oh, tabas na ito ah.
Tatabasin. May mga anay na nga, honey.
Ano na yan?
Ano?
May anay na po. Kinakain na ng anay. Yan naman yata matagal na.
Ba ako'y hindi pa yata tao ito.
Matanda pa sa iyo.
Ayan guys, bali ginigisa na po ni Bossing itong manok. Sasangkutsahin na muna po.
Oh, ano ang buhay?
At si Hycen po ngayon ay nasa bayan. Kasama po ni Milot.
Ha?
Yung pong mga tubular ay kinakabit na po nila sa taas. Para pagkatapos po nito ay yung yero po ay maikabit na rin po nila. At nang malagyan na po ito ng bubong.
Ha? Hindi nila dan.
Yun pong dalawang datig po ng yero dito po sa may unahan po ng bahay ni na RJ ay binaklas po. At yun naman po ay masasakop ng ano ay masasakop po ng bubong.
Si Kuya.
Bibili daw ng oyster sauce. Bali, si RJ po ang tagatulak dun sa dulo na yung tubular. At yan naman po palang mga tubular ay nasukatan na po nila at naputol na. Napagdugtong na rin po. Sukat na po pala yung mga tubular na nasa taas. Na-welding na rin po. Naputol na at na-welding na po para pagdugtong. At ngayon po ay wini-welding na po nila para
Ano, butaw? Butaw.
niwi-welding na po nila ngayon para mamaya po ay maikabit na nga yung yero. Ayan po si RJ, siyang tagatulak.
<laughs> Alalay ng panday.
Tubular na nga po ang ginamit at kapag kakahoy ay matagalan eh.
Tagal, may nag-order pa pati.
Matatagalan. At oo, tapos ay kapag kakahoy pati ay ano na ngayon eh, parang ay pinagbabawal na.
Bawal ang kahoy, baka mahuli pa eh.
Baka mamaya ay mahuli pa eh. <laughs> Yung, kaya nga.
Sayang pa yung ibibili.
Saka matagal din po mag-order na yun. Mas mahal pati ang kahoy han eh.
Mm.
Kaya tubular na lang po ang ginamit para mas mabilis na mabubungan po itong bahay.
Ha? Pwede pa?
Ang ganda, maluwang itong inyong tindahan. Ay dito ah, anong plano? Diretso na lang.
Diretso na yan.
Tsaka itong gilid ah.
Hmm.
Gawa ng kahit ito lang ang open ay maliwanag naman. At gawa ng malaki itong open ay hindi naman dito didilim.
Oo. Pati doon ay, basta pintuan na lang.
Saan? Doon sa gilid.
Hindi na ako makaalis.
Mabilis lang pala namang i-welding han eh.
Oo, ate. Mamay, bububong na yan. Nakakabit na yan.
Ah.
Yes, konti yan. Papunta saan? Sa playa.
Kilala ko po yun, hindi ko po alam kung...
Ay, dito. Ay, yung ginagawa niya.
May palayan daw pong ibinebenta.
Hindi ko po, sabi namin po.
Oo.
Hindi ko po talaga sino yung
Si may ka na Ate Vilma.
Ay, nasan po yung palayan?
Sa Abia Windsor.
Ah, nasa may barangay po namin naman han eh.
At sino naman may-ari? Yung pong, sino po may-ari naman?
Sina Eden.
Yung pong Gudo.
Hindi. Eden Mercado.
Oh, may-ari.
Ay, bakit daw po ibebenta?
May sakit.
Ay, magkano naman daw po iyon?
Ay, ang ano, 3,700
Ah, ilang square meter po? Square meter. Magkano po ang binebenta?
sa
O sa square meter.
Oo, sa isang square meter po.
400 ay negotiable yun.
Ah, 400 po. Ang isang square meter. Pwede magkano na po iyon? Nasa, bali, 3,700 square meter po.
700. Oo.
Tapos ay ang isang square meter ay 400 pesos.
Oo.
Ah, pwede nasa 1.4
Million.
million.
1,400,000.
Opo. Ayun po'y palayan. Ay ano po siya ngayon, yung talagang may tanim po ngayon.
<clears throat> May tanim na siya.
Sayang po si Inang Merna ay masama ang pakiramdam. Ay pag okay na po si Inang Merna ay atin pong pupuntahan para maipakita po natin. Nabanggit po sa akin ni Inang Merna na may mga ibinebenta nga po. Kaya ayun, sa mga interesado po, mag-message lang po kayo sa akin. Ayan na guys, ang atin pong adobo. Okay na yan, bossing. Nag-burn out na po. Yan, at luto na. Ahonin na natin at yung pakbit naman na po ang ating lulutuin. Ayan po, at bali, nakaluto na po ng adobo. Nagluluto na rin po tayo ng pakbit. Ayan po, burn out pa rin po. Ayan po, kakain muna po.
Laging kuha na ang
Naulan pa rin laang.
Basag ang mga gamit kaya nangaroon sa ilalim.
baso.
Pagtila, ay saka na lang po ulit mag-wilting.
Wala, Emil.
Aba, ako busog pa.
Ikaw, bossing, kain na.
Ate.
Ha?
Dadalawa po ang kasama na RJ ngayon. Kain na po. Talagang hanggang ngayon na yung ulan po'y walang sawa. Ah.
Kay Kuya Emil. Happy birthday, Kuya Emil.
Abay, ba't yung <laughs> papa-birthday mo na?
<laughs> Salamat, Target.
Salamat. Bukas ay birthday po ni Bossing. Ay, oh.
Ilang taon na?
May 47 po.
Ilang taon na daw yun eh?
Ah.
47, wala, 40 lang.
Obo.
<laughs> Matanda pa sa'yo si Leia.
<laughs> 47. Patingin nga, Bossing. Ah.
<laughs>
Eh, taas mo. Baka mabasag. Ikaw nga. Para kay Chebas.
Sabi daw ako 48 na. Sabi ni Tiyak no.
47. Nakay mamahaling alak, RJ. Eh.
Yung mga
Bigay din lang sa iyo.
Bigyan na ninyo.
O, ba't ibinigay mo na rin kay sa kuya? O, Chebas 12. Wow. Yan naman hindi din lang inumin ng kuya.
Bira ako mag-inom.
Baka i-display lang niya doon sa kanyang koleksyon.
ay sa kanyang bahay.
Ay, salamat.
Kahit na. Walang minadagdag.
Ayan po at bali tumila na ang ulan. At balik na po ulit sa trabaho. Magwi-welding na po ulit ng mga tubular. At nang maikabit na nga po ang mga yero. Ayan po. Ah. At sila po ay
Ano ko pa?
nagwi-welding pa rin po ngayon.
Margie, bakit hindi ka nagsasapin, ha?
Maigi naman po tila ng ulan.
Siguro yun ang pinakampintuan niya.
Alin po? Mm-mm.
Di bagat may guwantes ka, RJ?
Tama yun. Ano?
Habang nagwi-welding po si Foreman ay si RJ po pinupunasan yung mga bakal at basa. Gawa nga po ng ulan.
Ayan, at nandito po si Namilot. Sila nga po ay namili na ng ilang mga paninda sa bayan. Hello, mahal ko. Halika na, kakalungin ka na, Lola. Ayan po yung mga pinamili nila. Ayan, yung po iba'y nahakot na.
May isa pang box.
Oo. Ayan.
Ito na kayo parang na...
Oo. Ayan po, at sina Milot po ay pabalik na po sa bahay. Tapos po ay dire-diretso lang ang pagtatrabaho dito. Ano ginagawa mo, RJ?
Primer.
Primer?
Primer. Katulad nung ginawa ko din sa inyo dati.
Oo. Para hindi kalawangin, eh.
Parang hindi agad kalawangin.
Hinahaplasan na po. Yun pong isang kasama nila ay naghahaplas na po ng primer. At si Forma naman po ay tinatanggal po yung kahoy na sakop po na yung tubular. Para nga po maikapit na itong yero. Yan, thank you Lord. Mabububungan na ang tindahan ni Hycen. Sabi ko nga po ay unahin na ang bubong para kahit lang umulan po ng malakas ay hindi po sila diyan magputik, hindi magdamsak. Ayan guys, bali nagluto po ako ng sopas. At ilalagay na po natin itong ibap. Itong gatas na malabnaw. Ito po ay para sa merienda. Ayan po at bali luto na po itong ating sopas. Sakto po itong pangmerienda natin at malamig po ang panahon.
Papunta rin sa kabila, tapos ano ko lang. Oo. Abante mo ng kaunti. Kabayan. Alin? Ayan sa iyo. Ditulak mo lang, boy. Up, up.
Ayan po at bali maglalagay na po sila ng bubong na yero.
Ito na. Sige pa. Sige pa. Sige. Sige. Up. Isa na sa iyo.
Yan po ay sakto laang. Sakto po yung haba ng yero. Ilan ang haba na yan, RJ?
10 feet dati.
16 feet daw po ang haba ng yero. Largo po yan mula dun sa kabilang dulo. Saka dito sa kabilang dulo ah.
Sige.
Kaya hindi na po magpuputol o kaya ay hindi na po magdudugtong. Dahil yung binili po nila ay isang largo na.
Sige.
16 feet.
Balik.
Ayan, madali na po iyan. Mamaya po ay may bubong na iyan.
Up na, up. Ito na.
Si RJ po ang taga-sipat dito sa baba. Sinisipat kong pantay yan. Yan naman po yung nalagyan na nila ng primer, yung taas. Yehey! Nabububungan na. Thank you po sa mga butihing sponsor na nagpadala po para po kana Hycen. Mahaba din po pala yung yero. Yan po ay 16 feet. Kung titingnan mo lang ay naki, hindi mahaba.
Dali at baka patama.
Salamat naman po't nakikisama ang kalangitan. Kahit lang nagdidilim ay hindi naman po nabuhos ang ulan. Ilang peraso yung yero?
Pito ate.
Pito. Pang tatlo na po yung yero na itataas ni RJ. Mabilis lang din naman po na maikapit. Oh, baka mapasayad sa wire.
Dito ka, alam ko lang. 16.
Ayan po. Bali, tatlong yero na.
Ah. Ay, pantay na ay. Pag hindi daw napantay, ay di, lalas tayo tuto.
Iya sa taas ay ito, patay dito.
Hoy! Ay, pag sinubrat di napantay, di lalas tayo putol.
Magkano isang ganayan?
1153.
Yan, may matibay na han eh.
Wow. Oh, pamaya.
Mabilis lang po nilang nailagay yung bubong. Ayan po ang tindahan ni Hycen. Tataas na po ulit si RJ ng... Bali yan ay panglima, RJ.
Ang lima.
Panglima. At ayan po ang nabubungan na. Ayan. Yan po ay 7 yero na 16 feet. Ay ano lapad?
Mahigit isang metro.
Ah, abay, napakaluwang po nitong tindahan ni Hycen.
113 yata. Malapad na yan.
Maganda po itong tindahan ni Hycen.
Isang metro ito eh.
Maganda po ang haligi at matibay. Yung pong isa dun sa dulo, hindi pa nabubuhusan. Ito na po ang tindahan ni Hycen na sinisimulan po. Salamat po sa lahat ng mga tumulong kay Hycen, sa nagpadala, kay Mother Oning Vlog, doon po sa isa, kay Ma'am na taga Kentucky, kay Ate Gigi, at saka doon po sa isa, yung kaunahang nagpadala na ayaw magpabanggit. Nagpadala ng panimula. Ayan, thank you, thank you so much po.
Thank you po. At thank you din sa iyo, Ate Nel. At kundi dahil sa inyo, ay hindi ako makikilala kami. Hindi kami maambunan ng blessing. Kaya ako nagpapasalamat din sa Panginoon. At saka sa mga viewers na laging nakasuporta sa amin, na laging nanonood. Sobrang malaki po yung aking pasasalamat sa inyo. Thank you po. Sobrang excited na po ako. Hindi na makatulog.
<laughs> Sobrang excited na daw po si Hycen. Ayan, at last na po yung yero na iaakyat. Last ball na yun. Wow! Thank you, Lord. Thank you so much. Thank you po sa inyong lahat. Nakakatuwa naman po at talagang nakakataba ng puso na makita na may bubong na. Wow! Huwag po kayong sana po ay huwag kayong mag-skip ng ads para makatulong po ako kay Hycen. Para maidiretso pa po natin dito ah. Utay-utay lang po. Ang mahalaga po ay may bubong na at hindi na po tutulo. Hindi na magpuputik dito kapag ka umulan. Ayan, may bubong na. Ay, utay-utay po natin ay ipapaayos po natin itong ibaba.
Yan, thank you Lord. Salamat po sa lahat.
Yan yung kalupit diyan.
May bubong na pero wala pang poste.
May bubong na pero wala pang buhos yung poste.
<laughs> Ito po wala pa. Pero yan man po'y kaya laang. Honey, RJ, kaya lang. Kahit may bubong na ay kaya lang buhusan na. Baka po ay bukas na. Inuna nga lang po itong bubong gawa ng grabe nga po ang ulan dito. Walang sawa. Ah.
Inuna na po yung bubong at yan, maulan na hindi pagtrabaho na maayos.
Oo.
Bakit na naman iyon?
Iakyat na po ulit ni RJ yung isa pa. Last ball na po iyang yerong yan. Ay, nandito na pala si Bossing. Galing ka na sa palaisdaan? Ayo. May bubong na Bossing, oh ha. Maganda. Ito naman pong tabi, ang plano daw po dito ni na RJ, ito ah, hollow blocks. Maglalagay lang po sila ng isang pintuan dito ah, napasukan nila. Tapos ito daw pong harap, ay simula dito hanggang doon po ah, sa tubular. Ito daw po ay half body. Tapos sa steel matting muna po dito ah. Tapos doon po naman sa kaputol, dito po ah. Ang plano daw po nila dito ay itong kalahati ay steel matting po. At ito naman po ay yung parang sliding na pwede rin pong daanan dito. Halimbawa po ay may deliver na mga soft drinks. Gawa po nang dito may mga dumadaan na ahente. Ay di pwedeng dito na lang ipasok yung mga soft drinks at iba pang mga paninda. Ano po ang inyong masasabi ng Merna? Baka po kayo may gustong sabihin.
Ay maraming maraming salamat po sa mga nag-donors po, yung mga subscribers na nagpadala ng tulong po sa kay Hycen po, at saka po siya kay RJ. Sa pamamagitan din po ni Niles, ay maraming maraming salamat po. Kung hindi po kay Niles, ay wala po kaming sigurong ganito na maitatayo.
Yan.
Talaga pong kami kapos. Ay sa tulong po niya, ay talagang marami pong yung pong kanyang mga subscribers ay natulong po sa amin.
Yan, thank you.
Ay maraming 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 salamat po. Panginoon na lang po ang
Tama.
Lagi may PVC ka na din.
<laughs> Ay, hindi mo makapagsalita sa sobrang saya.
Magpakakalaki ito. PVC ka ito kalaki.
Maraming salamat po sa lahat ng sponsor, lalo na po kay Ate Ini. Kung hindi dahil kay Ate Ini ay hindi kami mabibigyan ng ganyang panimulang tindahan. <laughs> Salamat din po kay Ate Gigi na laging nakasuporta sa amin. Maraming salamat po. Po pala kay Mother Uning Vlog yung pambili po ng yero. Maraming salamat po. Tsaka po pala dun sa isang taga Kentucky na nag-sponsor din. Maraming salamat po sa inyo.